Tayo mga pulis po kami, bawal po dito matulog. Ano pong nangyari sa inyo? Oh, naku, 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 delikado. Ito yung, ito yung sinasabi niya. Baka daw manakawan, nakatulog na nga oh. Paano mo nasabing lasing?
Ano po, pina-check namin siya kanina dun sa lalaki nagpapanda. Sabi namin, lasing ka po ba? Hindi siya naimik, pero po biglang...
Mga anong oras pa po siya nandito?
Ay, kakakita lang namin dyan kanina lang po.
Salamat. May nag-report lang sa amin dito. Tayo mga pulis po kami, bawal po dito matulog.
Ay.
Mananakawan kayo dyan, tay. Pag-check nga yung gamit nyo kung kompleto pa. Ano pong nangyari sa inyo? Oh, naku, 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 delikado nga. <laughs> Outbalance. Saan po kayo galing, tay?
Ha?
Ha? Saan kayo galing?
Ako?
Bakit hindi kayo makatayo?
Bigay ko.
Ano pong nainom ninyo?
Village.
Ha?
Village.
Impilais. <laughs> Saan kayo uminom?
Ay. Yung sa kaibigan ko.
Eh wala na, tay, di na kayo makauwi niyan.
Uy, ako. Nandiyan ako.
Hindi nga kayo makatayo maayos eh.
Ha?
Para mawala yung tawag dito, yung amats nyo, gusto mo gusto nyo muna matulog.
Tama pa.
Pero wag sa kalsada, mananakawan kayo.
Ay, pangit kayo sa'yo.
Pakitignan nga yung gamit nyo kung kompleto pa, yung pera nyo.
O, okay ko.
Sigurado kayo.
Okay.
Sige nga, subukan nyo nga mag-drive kung kaya nyo pa nga.
Kaya ako.
Parang, sige, sundan ka namin ha. Ito yung kagandahan guys kapag nagpapatrolya ka. Makikita mo yung mga taong talagang nangangailangan ng assistance natin. Sige tay, diretsuhin mo muna. I-radyo mo assistance tayo, may lasing. Parang diretso naman yung ano yung tatay. Ano tay, kayang-kaya pa?
Kaya ko pa.
Kaya pa. Saan kayo uuwi?
Yan, sa ano, sa planan.
Di yan Makati.
Planan nga. Kaya
Palanan. Opya. Lasing.
Hindi ko yan, tol.
Ha?
Kaya sinabi ko ali. Lagi tayo muna eh.
Nakita namin doon naka, nakatulog eh. Ihatid natin to ng maayos. Mahirap iwan si tatay dito na ganito. Tay, itabi mo, itabi mo. Doon ka sa gilid. Nasa gitna, nasa gitna ka. Malayo pa? May kasama kayo sa bahay.
Oo. Dalawa kami.
Sir, kilala niyo po siya? Kilala niyo?
Di pa.
Hindi niyo kilala? Ano kasi siya eh. Nakatulog sa kalsada, lasing.
Tagal na pa yan.
Oo. Samahan muna namin.
Oo.
Saan tayo? Malayo pa?
Ito na.
Diyan na, diyan na.
Hindi na. Dalawang kanto lang. Ito na, dito na to.
Saan ang bahay niyo dyan?
Yan, ito. Dito ba?
Sinong kasama niyo dyan?
Ha?
Sinong kasama niyo dyan?
Ang dami, ang dami eh. May so.
Sige. Ah, dito.
Oo, hindi.
Kilala niyo to? Kilala niyo to? Dito yung nakatira? Sigurado kayo ha, kasi nakita namin sa Malate to tulog na nakainom.
Hindi na ako ano eh.
Meron.
Solid.
Kilala ako na yan.
Kilala ka tayo dito?
Andi, dyan pa yung nakatira.
Huwag ka nang magiinom doon, mananakawan ka doon.
Picture kami, sir.
Oh, sige. Ito. Saan?
Thank you, sir.
Si tatay talaga, oo.
Wait lang, lang.
Okay.
Thank you, sir.
O, paano tayo ha?
Yeah, thank you. Ah, thank you.
Ingat kayo ha. Huwag na kayo maglalasing doon. Natulog kayo sa kalsada.
Oh, ang daming lupo-lupo ron.
Sige, sige. Ay, naku si tatay naman talaga, oh. Buti na lang at mayroong tayong mga followers doon na nakakakilala sa kanya at uh, nag-confirm sila na doon nakatira si tatay. So, yun lang. At uh, meron tayong ano, uh, na tulungan ang isang tatay.